So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Magandang araw, magandang hapon, magandang gabi kung nasan man kayong panig ng mundo. Binabati namin kayo ng magandang araw. So ngayon, ito'y kakaiba. Susundo tayo ng aplikante or worker na ibang kategory. At pinaalam namin sa inyo, meron din po kaming hawak na ganito. So bago natin isalaysay yan at ipakita yung ating susunduin mamaya, papasukin muna natin yung ating intro. Intro, pasok!
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumama't manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho. Magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Siyempre, kasama na naman natin si Mr. Anderson.
What's up? Good morning mga kaligalig. Kahit walang ligo, sundo-sundo pa rin.
<laughs> Ano yung susunduin natin? Para saan sila?
Hotel sila, dalawa sila, bali dalawa. Continuous pa rin yung hiring natin ng hotel. Based on the experience naman po ang pag-usapan natin dun sa hotel.
Yun.
Sa factory natin, continuous pa rin. Walang experience, walang problema. Tuturuan natin. Pero yung sa hotel, kailangan ng may experience ka talaga. Pulido experience mo dun.
Yun.
Kasi Hilton, Sheraton, 5-star hotel yan.
Yeah.
Gawin ko ng 12 star.
Ayun, no? <laughs> Saka yung forklift po namin, tuloy-tuloy po yung ating hiring dyan. Yung truck drivers, tuloy-tuloy po rin po yung ating hiring dyan. Tsaka yung straight truck namin mga driver, kailangan po natin yan. Tuloy-tuloy at non-stop po tayo. Nakikita nyo naman halos araw-araw or talagang araw-araw may sinusundo kami. Literal na araw-araw at walang humpay. So ngayon, tara, takbo tayo. Punta tayo dun sa ating susunduan. Yun, no? Ito may dalawa?
Dalawa lang.
Yun. Lagay nyo na.
Magandang hapon po.
Yun, ganun.
Sir.
O, ito na mga sinusundo.
Hello po, kamusta po?
Yung dalawang sa hotel. Kasya ba yung gamit nyo? Isa na lang sa loob. Pagka, ano, <clears throat> ayos naman niya eh. Kumusta yung biyahe?
Medyo mahaba lang, sir.
<laughs> Yo, what's up mga kaligalig, nasundo na natin yung dalawang para sa hotel natin. Ayun, oh. Taga saan kayo sa atin? Ikaw muna.
Olongapo, sir.
Olongapo.
Oo.
So, bati mo yung mga taga Olongapo.
Shoutout sa mga taga tropa natin sa Olongapo.
Ayun, oh, yung isa.
Tarlac, sir. Shout out sa Capas.
Saan ka sa Tarlac? Ah, Capas. Camiling ako. Ayun, oh.
Kami rin.
Oh, batiin mo na yung mga taga Capas.
Basta ka dyan, taga Capas.
Ayun, oh.
What's up?
Ayun, ikaw taga saan ka? <laughs> So yun, biyahe na po kami.
Isabela.
Sundin. Sa bahay muna sila.
So yun, nasa bahay na sila. O dito, dalhin nyo ron sa bodega. Diyan muna yung gamit nyo.
Okay, tulak mo.
Okay, pasok, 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 pasok. Una, una. Tapos papaprepare tayo ng pagkain doon. <clears throat> Welcome to Poland! Ayan, dyan muna yung gamit nyo sa bodega namin. Titingnan natin ano.
Ano may lagay lahat tayo?
Ano muna. Yung tsinelas. Ay, sapato. Ayan. Tapos, kunin yung tsinelas nyo. Nasaan yung tsinelas nyo?
Sa bag, sir, okay lang po.
Sige, kunin nyo muna.
Ito ba, lagay ang jacket nito eh.
Yung jacket nyo, lagay nyo muna dyan. Tapos, ay nasa hala natin.
Dito ba yun?
May hanger na available dyan. Tapos,
Upo kayo na bay. Upo kayo bay.
upo kayo dito.
Kain ka. Almusal muna kayo bay.
Okay. Okay dyan. Ito lalagay na natin jacket nila. Ito mga kaligalig sa hotel ito. Itong dalawang ito. So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Nakita nyo kanina, sinundo natin yung hotel workers. Sa mga 5-star hotel sila may a-assign at may mga parating pa tayong hotel crew. Ngayon, ihatid natin yung tatlo. Andyan na yung gamit nila, oh. So nandun lang sa taas, nagpe-prepare pa ng ibang mga gamit nila. Pero although puno na kami, kakandungin na lang yan. I-endorse natin to sa company. Sa production sila, dun sa paleta. Kung nakita nyo, may babae at may lalaki. Meron din tayong mga couple na nandoon na. At <clears throat> tawag dito. At tingin ko, sabi nila okay naman. Nagtatagal naman sila doon at yan naman ang inaasahan natin. Nandito pa kasi tayo sa ilalim ng garahe natin. Kaya antayin natin sila. Oh, punong-puno yung gamit.
Hatid natin niya ngayon. Tayo lang natin silang bumaba. Dalawang babae, isang lalaki. Actually, yung lalaki, truck driver ito. Inayusan ko to ng lisensya, pero inantay pa natin. So, for the meantime, para meron siyang trabaho, ay magpo-production siya muna. At least, meron siyang kita kahit papano. So, abangan nyo mamaya mga kaligalig. So ayun, welcome back again mga kaligalig. Tinigil muna natin sila dito sa isang tourist spot na marami tumitigil dito mga turista, nagpapapicture dyan. Nagpapapicture dito tsaka dun, nagpapapicture dun. So ayun, magkukuhanan sila dun. O, kuha na, kuha, kuha, kuha na picture para souvenir nyo. Magandang pang post yan. Ayun oh, si Inday, tsaka yung isa.
Yung ano, picture mga sir.
Ayan, ayan, ayan. Sige, kuhanan kita. So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Nai-endorse na natin dun sa company yung inihatid natin dalawang babae tsaka isang lalaki. Hindi ko na naipakita sa inyo dahil inatid ko sila sa supermarket, namili ng pagkain nila at kung ano pa man. Pagkatapos ay <clears throat> tawag dyan, inasikaso yung kanilang mga higaan. Yun din naman yung accommodation na pinakita ko sa inyo noong nakaraan, na may nag-iisang babae, ngayon magkakasama na yung dalawang babae doon, tatlo na sila. Tapos yung isang lalaki doon sa isang accommodation. So maraming maraming salamat doon sa patuloy na sumusubaybay at nanonood ng aking mga content, ng aking mga vlog. At patuloy pa rin ako nananawagan kung nasan man kayong panig ng Europa at kayo ay hindi maganda ang kinahinatnan at nawalan kayo ng mga trabaho dyan, mag-message lang po kayo sa akin o kaya dun sa kasama ko si Anderson, at kayo ay aming tatanggapin o bibigyan ng pagkakataon dito sa Poland para maihanap ng kumpanya. Kung ano man ang inyong kategorya, katulad ng sinundo ko na, teka, nag ano yung ilaw natin. Tulad ng sinundo ko namin na ito ay sa hotel. Meron din kaming job order para sa hotel. So itong dalawang sinundo namin ay crew sa hotel. Sila ay nasa kitchen. Pero buong crew ng hotel ay tumatanggap kami ng staff ng hotel. So mag-message lang po kayo sa akin kung kayo ay may experience sa mga 5-star hotel. So hanggang sa muli mga kaligalig, paalam!